Kamusta mga katrip? Welcome back! Aray ko, may natapakan ba ako? Ang sakit nun ah. Oo nga pala mga katrip, nasa vacation tayo. Pumunta ako ng Batangas dahil magbe-beach tayo. Kaya yung kubo natin malapit sa dagat. Kasi gusto ko mag-swimming, gusto ko mag-outing. Pero bago tayo mag-swimming, itour ko muna kayo sa ating kubo. Ito ang kubo na nirentahan ko mga katrip. Pasukin natin. Sa loob nito, may isang higaan at sa kalagayan ng gamit. At may bintana na rin dito mga katrip para presko. At ang ating view ay ang napakagandang dagat. Napakatahimik dito kasi walang katao-tao. Ay, may tao ata. May naliligo dun oh. Okay lang yan mga katrip. Malayo naman siya eh. Solo pa rin natin to. At dahil nasa dagat tayo, masarap manghuli ng isda. Mag-iihaw tayo mamaya mga katrip para may maulam mamaya. Isdaan na! Ooh, napakalamig ng tubig. Uy, ano yun, syokoy? Hala, bakit may syokoy dito mga katrip? Ang pangit naman mag-swimming dito. Kuha na lang tayo ng isda, bilisan natin. Naku, naku, sana wag makontaminate yung mga isdang uhulihin natin. Iihawin pa natin to eh. Ang daming syokoy sa ilalim ah. Akyat na ulit tayo mga katrip. Kunin ko lang to. Uy, kayong dalawa, bumalik na kayo sa ilalim. Dito pa kayo mag-aasik ng lagim eh. Pangdagat lang kayo ha, di kayo pagong. Hay, sa wakas mga katrip, may isda na rin tayo. At kukuha na lang tayo ng mga ingredients para mas masarap yung isda natin. <laughs> Mas masarap mag-ihaw ng isda kapag maraming ingredients eh. Ito mga katrip, mushroom. Masarap sa isda to, para tayo nagsangyup. Tara mga katrip, magluto na tayo. Uy, anong kaguluhan yun mga katrip? Bakit may mga unggoy sa kubo natin? Ang dami naman nila. Uy, mga unggoy, anong ginagawa niyo dyan? Mga magnanakaw na unggoy ata to, oh. Kukunin pa yung mga gamit ko eh. Alis kayo, alis kayo, chipi, chipi. Uy, uy, tumatalon yung unggoy. Aatakihin pa ata ako nito ah. Mga wild monkeys pala to oh. Ang kukulit ng mga unggoy na to ah. Ayun, umalis din sila mga katrip. Siguro naamoy nila tong saging na dala ko. May unggoy pa dito oh, naipit ata siya eh. Uy, alis dyan. Ano bang ginagawa mo, monkey ka? Bakit di ka umalis sa kubo ko? Ano bang gusto niya sa kubo ko? May nakaamoy ata siya eh. Ang kulit oh. Oy, tawagin nyo nga yung kasama niyong unggoy. Huh? Nang aasar ka pang unggoy ka. Anong feeling mo? Cute ka? Ang pangit mo namang unggoy ka. <laughs> Aray ko, hala kala, nangangagat. Pikon pala siya eh. Nakikipag-asa lang ka tapos pikon ka. Ah, pikon yung unggoy. <laughs> Pikon yung unggoy, nagagalit yung unggoy. Wala kang saging, ako may saging. <laughs> Galit na galit yung unggoy oh. <laughs> Ay, nahulog ako. Ano ba tong unggoy na to mga katrip? Ayokong tigilan. Uy, tama na, tama na. Galit na galit siya. Gusto ko lang naman magbakasyon para may relaxation. Pero bakit na ako hinahabol ng mga unggoy? Nakakatakot naman itong mga unggoy dito. Kulay pula yung mga mata nila. Mga crazy monkey. Anong kailangan kong gawin mga katrip? Alam ko na. Sabi nga pala nung may-ari ng kubo, may iniwan daw siyang pagkain ng mga unggoy. Kung sakaling may manggugulo sa akin. Ito, monkey feed. Subukan natin ipakain sa mga unggoy ito. Meow meow. Ay, hindi ka pala pusa, unggoy ka. Ano kayang tawag sa unggoy dapat?
Uy, mukhang mabait na siya. Di niya na ako hinahabol. Gusto mo ba ng saging? Di ba ang paborito ng mga unggoy ay saging? Baka nagugutom lang siya. Alam ko na, pagtripan natin siya mga katrip. Maglagay tayo ng balat ng saging sa paligid niya para madulas siya. At kumain tayo sa harapan niya. Hmm, ang sarap ng saging oh. Baka naiinggit na yung saging mga katrip. Teka, ba't di siya gumagalaw? Wag na nga natin siyang pagtripan. Ay, ako yung nadulas eh. O unggoy, kumain ka na oh, para bati na tayo ah. <laughs> Uy, anong nangyari sa unggoy? Bigla siyang nagkaroon ng helmet ah. Matry nga sa ibang unggoy. Pakainin natin to. Wow, ang galing mga katrip. Bigla nagkaroon ng sombrero. Mga katrip, may nabasa akong libro tungkol sa mga monkey. Ang mga monkey ay pwedeng magkaroon ng trabaho. Pwede silang maging chef, miner, medic, farmer at warrior. Samahan niyo ako mga katrip, maghanap ng unggoy at bigyan natin sila ng trabaho. May dalawang unggoy dun oh. Magkapatid ata sila eh. Tambay lang ata. Uy, uy, ano yun, ano yun? Parang lasing tong unggoy na to ah. Hala, hala, hala. Hinahabol na naman tayo mga katrip. Uy, uy, may rabies ata to eh. Parang may sakit tong unggoy na to mga katrip. Aray ko, may lason yung unggoy, may rabies. Paluin na natin siya. Baka mahawa yung mga unggoy natin. Oops, sorry unggoy. Baka mahawa sa'yo yung monkey namin eh. Kawawa naman siya. Uy monkey, sama ka sa amin para may trabaho ka. <laughs> Teka, nasaan yung kapatid mo? Yung isang kulay black? Uh, ayun, naliligo. Ay, nalulunod ata yung isang unggoy mga katrip. Hala, tulungan natin, naipit ata yung ulo niya. Ah, uh, teka, teka, anong gagawin natin? Ah, uh, hukayin natin yung lupa. Hala, lagot. Oh no! Namatay yung unggoy mga katrip, nalunod siya. Nakakalungkot naman, wala na yung kapatid niya. Tanim na lang tayo dito mga katrip dahil may unggoy tayong farmer. Ay no, ang galing niya no. Marunong magtanim yung monkey. <laughs> Uy, ikaw din, magtanim ka rin dun. Magtrabaho ka dyan ha. Ang sahod nyo ay dalawang saging kada araw. <laughs> Ayos mga katrip, meron na tayong mga trabahador. At ito ang monkey na to, siya ang ating bantay. Monkey guard ang tawag sa kanya. At siya naman si Doctor Monkey. At yung dalawang yun, silang dalawa ang farmers. At itong tatlong tong makulit na to, sila ang mga miners monkey. Try nga natin mga katrip kung talagang marunong silang maghukay. Duda ako sa tatlong to eh. Parang di ako tinutulungan oh. Wala bang masipag sa inyong tatlo? Bakit ayaw pa nilang mag-mining? Ayaw ata nilang sumunod sa akin mga katrip. Kahit inuutosan ko na sila, ayaw pa rin nila magmina. Ako na nga lang maghuhukay dito. Nalimutan ko mga katrip, may ilaw nga pala tong mga unggoy na to. <laughs> Ang ganda ng helmet nila oh, may flashlight. Hoy kayong dalawa, mag-ilaw din kayo. Madilim sa ilalim ng kuwebe. O tara na, tara na, follow na kayo sa akin ha, sumunod kayo ha. Ayun, naghuhukay na sila mga katrip. Kailangan pala nasa baba kami para maghukay sila. Ang galing naman ng mga unggoy na to mga katrip. Ang talino naman nilang lahat.
Mapapadali yung trabaho natin ah. Meron na tayong tagahukay. Sana may makuha silang diamond. <laughs> Iwan ko muna kayo ah. Aakyat muna ako. Ano na kaya nangyari sa taas? Ligtas naman siguro sila dyan mga katrip kahit di ko sila bantayan. Tignan muna natin kung ano nangyari sa labas. Mga katrip, dapat siguro kumuha pa tayo ng maraming unggoy. Gumawa tayo ng monkey army. Nako, yung mga sukoy dito, umaakit na ng dagat oh. Kailangan talaga magparami tayo ng unggoy dito eh. Baka lusubin tayo. Oy, bumalik ka sa ilalim ng dagat. Bawal ka dito. Tigas ng ulo mo ah. Ay, alam ko na. Tawagin ko kayong unggoy ko. <laughs> Ayaw mo umalis ah. Oy, monkey guard, kailangan ko yung tulong mo. Maging range attack ka muna. Kailangan mong protektahan ang base natin. May zombie dito. Ayun, ayun oh. Ayun oh, lumalangoy-langoy dun. Bilisan mo, monkey. Baka makatakas pa to. Uy, uy, shokoy, shokoy. Habulin mo ako. Gusto mo akong agatin? Yun oh. Tinitira na siya ng unggoy natin, mga katrip. Tamaan mo naman siya. Yay! Bullseye! Ang galing mo naman, monkey guard. The best pala mag-alaga ng unggoy, mga katrip. Sobrang tapang niya. Testing nga sa baboy na to kung magaling talaga tong monkey natin. At ah... Uh, ayoko pala guys, nakakaawa siya. Cute yung baboy eh. <laughs> Ayoko manakit ng baboy. Pero sige na nga, isa lang, testing lang. <laughs> Atake mo to monkey, para may pang-ulam tayo mamaya. Uy, one hit lang niya. At meron tayong dalawang pork chop. Tara monkey guard, doon tayo sa bahay kubo magbantay. Malapit na maggabi. Naku, delikado pag madilim na. Kailangan magawa na tayo ng ilaw natin. Dahil kung hindi, baka sugurin tayo ng mga zombie. Naku mga katrip, dumilim na. Ngayon lang ako natapos kumuha ng mga pang-ilaw natin sa paligid. At syempre, dapat may pangluto tayo ng pork chop natin. <laughs> Nasaan si Monkey Guard? Monkey Guard, magluto na tayo ng pork chop. Eto na, iniihaw ko na yung pork chop natin. Uy mga katrip po, may pagong pala dito. Ngayon ko lang nakita. Matigas kaya yung shell niya? Ay, sorry, sorry, sorry. Natapakan ko yung paa niya. <laughs> Testing ko lang sana kung matigas yung shell mo eh. Sorry. Ang galing mga katrip, meron tayong pongpagong saka kikong matching. <laughs> Nakalimutan ko na yung mga monkey natin dito. Nasaan kaya sila? Di pa sila nagpapahinga eh. Uy, tama na yan. Magpahinga naman kayo. Gabi na. Tara, sama na kayo sa akin. Akyat na tayo. Magpahinga na kayo. Kakain tayo. Malayo na ata ang narating nila mga katrip ah. Kung saan saan na sila napunta oh. Di ba sila napapagod? Uy, kayong dalawa, tayo na. Uwi na. Kakain na kayo ng saging. O, tayo na mga katrip. Sabay-sabay na tayong kumain. Lahat ng matching, sumama sa akin. Hating kapatid tayo sa pork chop ha, saka sa saging ha. Walang mag-aagawan ha. Uy, teka. Parang may gusto mang agaw doon ha. May skeleton. Monkey Guard, tulungan mo ako. We're under attack. Uy, ano yun? May malaking paniki. Go, Monkey Guard. Ikaw bahala si skeleton. Ay, teka. Dapat mag-espada ka. Ayan, yan, yan. Espadahin mo para durog yan. Yun, durugin mo yung skeleton sa palo pa. Nice one. Good job, Monkey Guard. Mga katrip, dapat ata bigyan natin ng pangalan si Monkey Guard ah. At ang gusto kong pangalan niya ay Wukong. Monkey Guard, ikaw na si Wukong. At dahil malalim na ang gabi, dapat siguro magpahinga muna tayo mga ka-monkey. Matutulog muna ako ah. Bukas na lang ulit. What a very monkey day. Good night.